Magandang umaga po. Ako po si Rochelle Balderas. Taga Barangay Moonwalk po ako. Nandito po ako ngayon sa Marcelo Gym para po humingi ng tulong at sa medical assistant po ng aking anak na may autism. Malaking pasalamat po kasi nung bago pa lang na-diagnose yung anak ko na may autism, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera ng lalo't may maintenance po siya, yung pampatulog tsaka pampakalma. At the same time, may therapy siya. Dati nga tatlo pa yan eh. Psychological therapy, speech, tsaka OT. Medyo may kamahalan. Ang trabaho lang po ng asawa ko ay pintor. Tapos ako po, wala akong trabaho dahil nakatutok po ako sa kanya mag-alaga. Nung may nagsabi po sa akin na pwede akong lumapit sa opisina nila kasamang Gas, yun po, nag-try po ako. Tapos every 3 months po pwedeng bumalik. So, kapag meron po akong requirements na bago, nagtatry po akong magpasa ng magpasa kasi malaking tulong din ho, nakakaginhawa din po sa amin. Kasi dito, madali pong lumapit eh. Eh ngayon, hindi naman po sa pag-ano, ang hirap po eh. <laughs> Pag hindi mo kilala, minsan hindi ka rin napapansin. Yung gano'n po. Yun yung, hindi kagaya dito na talagang kampante ka na. Hindi lang naman kasi ako yung natulungan eh. Dati nung nabubuhay pa yung mother ko, nakakahingi. Malaking bagay po yung mga pa-birthday ng mga lolo't lola, di ba? Yung masaya na sila na pag mag-birthday sila, may makukuha sila. Kahit papaano, pambili nila ng maintenance nila o panghanda nila. Yun, nakikita ko yung ngiti sa mga labi nila na may ganun. Ngayon yun na naman din ang ano, tanong ng mga matanda, sino pa kaya magbibigay sa atin? Napakalaking blessing po. Kasi talagang doon mo mararamdaman yung nasa puso nila yung pagsisilbi sa tao. Hindi nila iniisip kung may posisyon o wala, may sahod o wala. Basta tumutulong sila, gumagawa sila ng paraan na maabot pa yung mga tao na matulungan. Dahil alam nila, nararamdaman nila sa puso nila na kailangan pa rin sila ng mga taga-district. Sa pamilya, buong pamilya po ni Kasamang Gus Tambunting, kay Ma'am Joy at sa mga anak niya, yung kulang po yung salitang salamat. Salamat po talaga kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko naitawid yung ilang taon na nagte-therapy yung anak ko, nagagamot. Yung pag lumalapit kami sa opisina nyo, laging meron, may kasagutan. Lahat ng tanong may kasagutan. Lahat ng pangangailangan nasusolusyonan. Yun po, malaking bagay po yun. Kaya God bless po sa inyo.
Ginhawa, ikaw ang sandigan. Kasamang Gus Tambunting, laging naglilingkod, BFF. Hindi ka lang kasama, ikaw ang kakampi namin sa buhay.